Hello guys, ayan, dito tayo sa ating babuyan guys, and bad news, yung inahin natin na manganganak sana this coming November guys, na nakunan siya. Nadulas siya nung mga nakaraang araw, and ayan, sayang. Siya na sana yung start natin para makabawi, pero yun, nakunan siya guys. Pakita ko sa inyo. Ang laki na ng biik guys. Hindi pa nilabas lahat. So ayan siya guys. Ang laki ng tiyan. November. First week ng November sana guys. Ayan, may isa nang lumabas. Grabe, sayang. Hindi na siya kumain din. Hindi na kinain yung pagkain niya. So, i-dry lang natin siya guys para hindi maapektuhan yung nanay. Hindi muna natin siya papaliguan. So, ganyan talaga guys ang buhay. Maraming pagsubok. Hindi lahat <laughs> biyaya, ano. Pero, tuloy lang. So, inaasahan natin kasi ito guys na makapag-start tayo. So, ganun talaga. Huwag lang tayong susuko. <laughs> Kapag may mawawala, may papalit. Ayan siya, nakuan siya, oh. Yan yung biik niya guys, oh. Yung pagkakuan niya yata. Grabe, ang laki pa naman ng tiyan niya. Kawawa naman, sayang yung anak mo. Hindi mo iningatan. Yun guys, bawi tayo dun sa isa. Sana hindi siya makunan din. Ganda pa ng mga dede niya. Kumain ka na nga, Rod. Sayang, sayang. Sayang naman. Hindi muna natin siya lilinisan guys. Hindi natin siya pwedeng basain.